Yan.
Ito guys, nakabili ako ng kuan, dapat meet ko dyan sa kuan ba?
Okay, one, two, three.
Pakita mo to, pakita mo.
Oh, yan.
Nung binubuksan natin. Alimango pa. Nakita nyo sa YouTube o sa Reels ko.
Crab.
Hindi daw, kuan, may nag-comment doon na hindi ko na binubuksan.
Sa English.
Sige lang upos na alimango. O ito, alimango na to ah.
Sa English, crab.
Oh. Ang hirap naman itong kuskusin. Ngayon, bubuksan ito, talagang nawala yung paa, lasog-lasog na. Bubuksan at kakain natin ito. Eh, oras mo ko.
Okay.
Ah, sarap. Ang laki niya, no? Oh, ang laki, di ba? Sa YouTube mo lang, ay sa ako ko lang, eh, binali ko na lahat. Oh, yan, oh. Kakain natin ito. Ito pa, malaking paa eh. Ang pagbali ito, kung gugustuhin nyo, matigas pala to. Hindi pala. Ayan. Masarap. Oh, may laman pa to. Hukbang to, hukbang. Alam mo yung hukbang? Kaya makita ko, hukbangin natin yan. Wala na, uhog na. Uhog na pala. Nalugi tayo. May laman, masarap. Ba, may sama. Ito mo. Ito yung napunta pala dito. Ayan o, nakita niya. Napunta dito na. Wala. Ang sarap. Ang sarap ng ganitong hukbang. Kasi mo. Pas mo, pas mo.
Come.